Yan, magre-refill tayo ng tubig bago tayo bumiyahe sa paglalakad. Painom muna ako, ha? Ang sarap.
Che è aperto lì.
Ha?
Guarda che è aperto.
Oh, appena aperto. O, ayan, lakad na kami. Gora na sa paglalakad. Walking kami ngayon, ha? Hindi kami tawag dito bicycle. Walking. So, 2 hours walking, 1 hour going, 1 hour coming back. So guys, samahan nyo kami. Halika. <laughs> Mag-walking tayo. <laughs> Tagtag natin yung kinain nating lunch. Sushi. Nag-sushi kami ngayon. Yes, sushi. Alam mo yung sushi. Comment down below kayo kung magkano yung ginastos namin for two person, ha? Yung freshly made. Talagang at the moment, na kakainin mo, saka lang nila ginawa yung sushi. Talagang fresh na fresh. Yun ang aming kinain today's lunch. Kaya, yay! Hindi nagluto ang inyong lola. Tinreat ako ni Fabio. So, kaya ngayon, sasamahan ko naman siya to compensate dahil binlow out niya ako sa restaurant, sasamahan ko siya mag-walking. Compensate, eh, para din sa akin yung walking. Die, para matagtag din yung kinain ko. Dami namin kinain. Eat all you can kasi yon. Kanya nga lang, syempre, wag mo namang abusuhin kapag hindi kaya ng katawan. <laughs> Kahit pa sabing eat all you can, don't force yourself, ha? Eat lang yung kaya. So guys, samahan nyo kami sa aming paglalakad. Just continue watching. Nauna na sa akin si Fabio. Mamaya na ako magvi-video para sa akin. Siya na muna. Okay. Salamat sa panonood.